M M D A magde-deploy ng libreng sakay vehicles para sa mga pasaherong apektado ng tigil pasada. Narito ang news scoop ni Christine Belen.
Mag-aalok ang Metro Manila Development Authority o M M D A ng libreng sakay para sa commuters na maapektuhan ng transport strike simula ngayong araw, January sixteen. Tiniyak ni M M D A Chairman Romando Artes na madaling araw pa lamang ay nagpapakalat na sila ng mga sasakyan at tututukan nila ang mga lugar na apektado ng kilos protesta. Ayon kay Chairman Artes, makikipag-ugnayan din sila sa mga hindi sasama sa transport strike upang malaman nila kung aling mga ruta ang maaapektuhan. Pagbibigay diin pa ng opisyal, nauunawaan nilang hindi ito tigil pasada, ngunit isang kilos protesta. Sa kabila nito, handa sila sakaling magambala ang public transportation system. At iyan ang aking news scoop. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.